President Bongbong Marcos administration. Wala nang ibang plano kundi ang habulin si V P Sara or alam mo yung ipataob ang pamilyang Duterte. Ito guys, panoorin natin. Hindi to galing sa akin ha, balita to ng U N T V.
Nagpahayag ng pagkabahala si Vice President Sara Duterte dahil tila wala nang malinaw na plano ang P B B M administration at nakatuon na lang sa pag-atake sa kanya at sa kanyang pamilya.
True.
Sa halip na lutasin ang mga problema ng Pilipinas at dahil hindi siya basta mapaalis sa posisyon, pinunterya na ang kanyang mahal sa buhay gaya ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Correct.
Ayon kay V P Sara, inaasahan na niya na may iba pang gagawin ang kanyang mga kritiko para sirain siya, lalo na at nalalapit na ang eleksyon.
Correct.
Hindi ko na alam kung ano ba talaga ang plano ng administrasyon na ito para sa bayan dahil wala naman tayong nakikitang pagbabago. Ang lagi lang nilang ginagawa, hinahabol si Inday Sara. No? Gusto nila burahin si Inday Sara. Ah, sabi nila, ah, nakawin na lang natin ang tatay ni Inday Sara. Kidnapin na lang natin. Pero nandito pa rin si Inday Sara. Kaya antay kayo. Marami pa yung darating.
Totoo talaga yan, pero hinding-hindi sila magtatagumpay sa mga plano nila. Gaya na lang ngayon, iniisa-isa na ni V P Sara yung mga teritoryo na bumaboy sa Office of the Vice President. Kasi hindi lang naman siya eh. Alam mo yun na pati yung mga ano niya, staff niya, di ba? Ginawa nila ng grabe. Grabe yung mga ginawa guys nila sa mga staff ni V P Sara. At talagang hindi talaga siya, alam mo yung, ah, sinasabi ng mga tao ngayon na ano daw, pag yan daw naging presidente natin, kawawa daw yung Pilipinas. Puro paghihiganti. <laughs> Grabe. Wow ha! Nahiya naman ako sa ginawa nila kay V P Sara. Pinagtulong-tulungan nilang lahat ng mga congressman na yan sa Quadcom. Grabe, pinagtulong-tulungan nila. May paano pa talaga sila sa Kongreso, may pa one hundred fifty million, no? Pumirma ka lang sa impeachment. Grabe. Tapos ngayon, ngayon na bumabawi si V P Sara, ay ganun na yung mga reaksyon nila. Pero dati yung pangbababoy nila, wala. Okay lang. O, di ba? Naku talaga guys. Guys, hindi ako naniniwala sa yung mga nagsasabi na 'Pag yan naging presidente natin, kawawa yung Pilipinas. Guys, for your information, nananahimik si V P Sara na naglilingkod sa bayan at talagang kasi hindi nila makuha yung gusto nila, hindi kasi, hindi sila makukurakot ng lubos dahil hindi nila makuha si V P Sara kasi against talaga si V P Sara sa corruption eh. Eh, siya yung pumipigil sa corruption. Eh di, di ba? Alisin natin tong pumipigil sa corruption. Oh, yun ba yung gusto nyo? Oh, di ba? Kaya guys, don't forget to react to this video. Ano bang masasabi nyo? Please like and subscribe to my channel. Have a great day. God bless everyone. Bye.